Sa ibang balita, dinetalye ng suspected drug lord na si Kerwin Espinosa sa pagdinig ng Senado ngayong araw ang kanyang drug operation sa Visayas. Inihayag rin ni Espinosa ang umano'y pagbibigay niya ng pera na aabot sa walong milyong piso para sa kampanya ni Senator Leila De Lima. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
Personal umanong inabot ni Kerwin Espinosa kay Senator Leila De Lima ang bahagi ng drug money na ambag niya para sa senatorial campaign ng senadora. Sa testimonya ni Espinosa sa pagdinig ng Senado tungkol sa pagkakapatay sa kanyang amang si Albuera Mayor Rolando Espinosa Senior, kinumpirma niyang si De Lima ang isa sa mga binigyan niya ng pera kapalit ng pagbibigay ng proteksyon sa kanyang drug operation. Kwento ni Kerwin, ang kampo ni De Lima ang lumapit sa kanya at humingi ng donasyon para sa kampanya.
Nung nag-usap kami ni Jaguar, sinabi din sa akin ni Jaguar na, pre, kailangan talaga ng pondo daw nila ni Ma'am Leila para sa two thousand election. Tapos ang inuutosan niya, yan driver bodyguard niya. So, nag-confirm naman sila sa akin na totoo na hindi ka talaga iiwan yan sa ere pag magkaroon ka ng problema.
Magkahiwalay na dalawang milyon at one point seven million pesos anya ang una niyang inabot sa dating aide ni Senator De Lima na si Ronnie Dayan. Magkahiwalay na dalawang milyon at one point seven million pesos anya ang una niyang iniabot sa dating aide ni Senator Leila De Lima na si Ronnie Dayan sa isang mall sa Pasay City at sa isang Dampa restaurant sa Macapagal Avenue noong October two thousand fifteen. At bago umano magsimula ang kampanya ay humingi pa si De Lima ng walong milyong piso.
On second time na nagbigay na ako ng pera sa kanya, doon ko na siya tinanong kung sino ang pangalan niya. Sinabi niya niya sa akin sa second time na pagbigay ko ng pera, siya si Ronnie.
Dahil si Ronnie Dayan lang ang kanyang kaharap sa bawat transaksyon, nagduda umano si Kerwin kung naiaabot kay De Lima ang pera. Kaya hiniling niya kay Dayan na isama si De Lima sa susunod na transaksyon na isinagawa umano sa Baguio City noong November nineteen, two thousand fifteen. Nang magharap sa Burnham Park, si Dayan pa umano mismo ang nagpakilala sa kanya kay De Lima.
Sininyasan niya ako na lapit. So nung lumapit ako, sabi niya sa akin, sabi, nang narinig ko siya, sabi niya ni Ma'am, Ma'am, si Batman. So yun, yumango lang, tumingin ako kay Ma'am Leila. Nung pagtingin ko kay Ma'am Leila, yumango lang siya sa akin.
Kwento pa ni Espinosa, bumalik pa sila sa sasakyan at patago niyang inabot ang pera kay De Lima.
Tinabi ko yung sasakyan ko sa Fortuner niya, ni, ni Ronnie. Inopen niya yung driver's side niya. Inopen ko din yung slide ng Grandia ko. Inabot ko sa kanya yung pera na ang nilagyan ko, paper bag pa rin.
Matapos ito ay nakipagkamay at nagpa-picture pa siya kay De Lima kasama ang kanyang pamilya. Hindi pa umano dito natapos ang pagbibigay ni Kerwin kay De Lima dahil may two point three million pesos pa siyang inabot kay Dayan bilang pagkumpleto sa eight million pesos na hinihingi nila. Bagaman naroroon si De Lima sa pagdinig bilang miyembro ng Senate Justice Committee, tumanggi itong komprontahin si Kerwin.
I categorically, firmly, and absolutely deny having known Mister Kerwin Espinosa. I do not remember any instance or occasion of having met him. I categorically, firmly, and absolutely deny having received any money, any cash from Mister Kerwin Espinosa, either directly or indirectly.
Muli ring iginiit ng senadora na napilitan lang si Kerwin na tumestigo laban sa kanya.
To me, that portion of his testimony is under gunpoint, under duress. May God forgive you for all your sins, and may God forgive you for all your lies about me. And I forgive you.
Matapos ito, sunod na rin kinompronta si Kerwin ng ilang pang mga personalidad na pinangalanan ng kanyang ama sa Blue Book na umanay protektor ng iligal na droga. Tinanggi naman ni Kerwin na may transaksyon siya kina Leyte third District Representative Vicente Veloso, Governor Dominic Petilla, Vice Governor Carlo Loreto, at maging kay Ormoc City Mayor Richard Gomez. Joyce Balancio, U N T V News and Rescue, Senate of the Philippines.